Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi City.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Nasa higit ₱600 milyong ang kinakailangan para sa permanenteng relokasyon ng mga pamilyang nakatira pa rin sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkan Mayon. Ito ang ibinahagi ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Head Dr. Cedric Daep sa ginanap na pulong ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Ayon kay Daep, ang kanilang naidentipikang halaga ay base sa masusing pag-aaral at assessment ng mga pangangailangan ng nasa 709 na mga pamilya na planong i-relocate ng pamahalaan. Dagdag pa ng opisyal, noong nakaraang Donors Forum ay nailatag na nila sa mga potential donors ang immediate needs na nakapaloob sa Mayon Resilient Recovery and Rehabilitation Plan para sa mga apektadong residente kasunod ng pag-aalboroto ng Bulkan Mayon noong nakaraang taon. Sa kasalukuyan ay isinasapinal na lang aniya ang detalyadong proposal para masimula na ang pagtatayo ng mga housing units. Samantala, inilatag rin ng opisyal ang ilang identified immediate needs na kinakabilangan din ng livelihood assistance o programs at meandering dikes na kailangan para maiwasan ang lahar, lalo na sa tuwing panahon ng tag-ulan. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi City. Samantala,